Hi guys! For today's video, magluluto kami ng ginataang tinapa. So, ayan. Tinapa na may gulay na halo-halo. May gulay na, ayun, talong. Siyempre, may main ingredients yung Magic Sarap. And mayroong malunggay at mayroong sitaw. Yan ang ilalagay natin doon sa ating ginataan. And ito yung tinapa.
Hinimay na.
Hinimay na namin para mas mabilis yung kain, di ba?
Para walang tinik.
Para walang tinik. So, may konting Magic Sarap. Ay, mayaman na si Magic Sarap. Char. So, ang halo dyan is merong, yan, may sili, may bawang, may sibuyas. Ano yan? Unang gata? O lahat na?
Unang gata lang yan.
Ah, unang gata lang pala yan, guys. Oh, tapos, pakulo-kuloin lang muna ang unang gata. Pag nagkulo na, pag naluto na, yan.
Ihalo ang tinapa.
Tapos, ihahalo na yung tinapa. So, kumulo na pala yan. So, nahalo na si tinapa. Ito yung ulam na simple lang pero ang sarap talaga. Tapos masustansya pa. Yan. Paborito namin yan. Okay. Tapos lalagyan ng
sitaw.
Sitaw. O, di ba? Yung nagluluto nga pala, guys, is yung aking partner. Ayan siya, guys. Magaling magluto yan. Your shout out. Ayaw magpakita kasi hindi maganda yung mukha ko for today's video.
Tapos, mamaya ng talong.
Tapos, pagkulo niyan, isusunod natin yung talong. Iyan. Ito yung talagang the best na ulam. Pag ito yung ulam nyo, bukas na ang diet nyo. Ganon. So, pakulo-kuloin muna natin yan. O, di ba? Charay! So, guys, sabi ng asawa ko, huwag daw masyado malakas yung apoy. Dahan-dahan lang. Kaya, ayan. Hinihintay ko na maluto-luto yan. And mamaya ilalagay na tong talong. Di ba? Oh. Hintayin natin maya-maya.
Grabe. Ang satisfying naman. Kulo-kulo yarn. Ay, ang bango. Laka, ang sarap. Ang sarap ng amoy, guys. Oh my goodness. Oh, ano, kumusta? Sarap?
Mano?
Ano ba yan? Tikman ko din. Hawakan mo to. Ay, papakita na lang. Magpakita na lang ako para ano, may exposure. Tikman natin, guys. No. Sarap. Nalimutan ko pangalan ko. <laughs> Anong pangalan ko? Ang sarap ng ulam namin. Ang sarap. Okay, tapos lagay na yung yan, talong.
Uy.
Uy, nalaglag pa. Sayang. Okay lang. Isang piraso lang naman yun. O, ayan o. Sama natin yung... Wag na yan. Ayun. Dinalagay na. Tapos, pag nakulo na yan, naluto na yung talong, isusunod na natin ang malunggay.
Malunggay. Malunggay is kalunggay.
Okay, and ito na yung next. Ito yung last kasi si malunggay, mabilis lang yan maluto. Diba? Ayan. Oh, diba? Hello, ang sarap. Yan na yung ulam na healthy. Pero sobrang sarap. Wait lang. Picture natin. Okay.
Ano yan eh?
Wait lang. Okay guys, tapos ilalagay na yung unang gata.
Look.
Uy, wait lang. Sarap. Yan. Medyo may mga sapal-sapal pa ng konti kasi wala kaming strainer dito sa bahay. <laughs> Kawawa. So, ayan. Nilagay na yung unang gata. Kasi yung unang pinapakulo, yun yung pangalawang gata. Ito na yung purong gata. So, ayan. Naglagay na siya. And pakukuluin din yan. And after pala niyan, saka nalaglag. <laughs> Ayoko na sana i-edit to.
Ba't may lulog?
<laughs> Ayoko na sana i-edit. Tuloy, nalaglag pa. So, after nyan, ito na, si malunggay na yung ihuhulog dyan. And then, yun na yun. O, diba? Uy, ang sarap. Tikiman time! Oh. Okay na ba?
Parang matabang tabang sa akin.
Matabang na? Kasi nga, nagdagdag ka yung ano, yung purong gata, dinagdagan mo.
Ano?
Tatabang. Oh, baka mo to. At ako'y titikim din. So guys, titikman ko din kung kumusta yung lasa. Hala, lumapot na yung ano. Nahalo mo na ba ito, di?
Mm.
Lumapot na yung gata. Ito yung gusto ko. Ulo. Sarap. Matabang nga.
Mm.
Lagay mo dito yung ano, konting asin. So, konting asin para maglasa ng konti. Konti lang, okay lang naman kahit hindi na ano. Yan. Uy! Kasi pag naubos-ubos ng konti yung tubig niya, water talaga ang social. Yung tubig niyan, lalasa pa yan ng todo. So, ayan. Ayun, okay na sa akin. Ala, kagat na yung ano. Kagat na yung anghang. Okay guys, yung finale niya is yung malunggay. Ayan. Kasi guys, yung malunggay, hindi dapat na-overcook. Kasi napapatay yung ano, yung vitamins niya. So, yung last na ilalagay, yan na. Tapos, mga ilang kulo, mga isa lang o dalawang kulo, pwede na. Kasi maluluto, mabilis maluto yung malunggay. Yan. O, diba? Uy, sarap.
Okay. So, yun lang guys. Oh, di ba? May ulam na kami for today's video. Ulam na masarap at healthy pa.
Ito nagpapabango dyan ang malunggay.
Yes, nagpapabango talaga yung malunggay dyan. Tapos lalo yan yung nakakapagpadagdag lalo ng sarap. Masustansya masyado yung malunggay. Okay guys, that's it. Luto na siya. Oh, di ba? Yummy. Kain na na. That's the end of my vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye! Sarap!